Okay. Bahay na yari sa tubular. Pinagkakaguluhan. Ang daming komento. May disagree, may agree. No? Yung mga disagree, gusto nila si Parlins. Pumapasok yung mga katanungan, ano ba yung kaibahan ng si Parlins at saka tubular? Yung mga disagree sa tubular, ang sabi nila, hindi na pipinturahan yung loob. Doon nagsisimula yung kalawang. Okay? Alamin natin mga kamukil, no? Kung bakit tubular. Pero lagi natin tatandaan, saan man tayong lupalop na mundo, ang tubular o square tube na tinatawag natin, lagi nating makikita to. Laging ginagamit sa bahay pero ang daming disagree, no? Umuuna sa pagsikat itong si Parlins na tinatawag. Kaso lang, ang si Parlins, wala na siyang ibang panggagamitan, kundi pamparlin na lang. Ngayon, lumabas yung mga malalaking si Parlins. Karoon ng two by, two by six, two by four. Ang ginagawa, pinagpikit na naman, no? So, pinagpikit para magiging uh, runner natin sa pinakababa, no? So, yun yung mga madalas na nangyayari o si channel na tinatawag natin. Yan. So, ngayon, ang disadvantage, kailangan pa natin gumastos. Ang daming welding rod kakailanganin natin upang mapikit natin ang isang bagay, ah, si channel o si parlins. Ngayon, yung manufacturing, nag-isip, gumawa siya ng ibang diskarte. Paano natin baguhin itong si parlins? Gagawa tayo ng panibago. Kaya lumitaw itong tubular. Paglitaw ng tubular, ang daming nabighani, ang daming naengganyo, pati ako mga kamukil. So ngayon, pinag-uusapan, kawawa yung may-ari kasi sa labas hindi natin makikita yung kalawang pero sa loob mag-uumpisa. May punto siya, di ba? Sa si parlins kasi open siya eh. Mapipinturahan siya. Lo- labas at loob. Ito nakikita nyo mga kamukil, hindi ko na siya pinaprimeran. Yung tanging tinatarget ko lang ng primer itong mga winildingan. Ba? So ito yung explanation ko mga kamukil. Sa tubular kali, kasi usapan natin tubular, nakakita na ba kung paano nyo ginawa, paano ginawa itong tubular? Ang tubular po isa itong plate, malapad siya, nakaroll, no? Pag halimbawa, ano yung size ng tubular na ipapa o gagawin nila, i-manufacture nila, papasok dun sa machine na angkop sa size. Halimbawa two by three, doon siya ipapasok sa machine na two by three. Ngayon malapad to siya mga kamukil. Kung ano yung nakikita natin dito sa labas, ganun din sa loob. Back to back to. Ibig sabihin, yung tubular o pagbibili tayo ng C purlins noon nakasanayan natin, uh, meron tayong dalawang klase nito. Merong G I at saka B I, no? Yung B I, peace out na yan ngayon kasi madaling kalawangin, sayang yung gastos. Yun po yung pinipiece out ng mga manufacturer. E, pinapalit itong G I kasi ang G I mga kamukil, meron na tong Tinatawag natin anti-kalawang. Lalaban to sa kalawangan, no? Maliban lang mga kamukil kung babad sa tubig to at expose sa tubig. So mamaya ipapaalam ko sa inyo kung saan hindi dapat gamitin natin ang tubular. So ang tubular mga kamukil, pag pinapasok to sa machine, depende na sa size, doon siya ipapasok. Tuloy-tuloy yung takbo nito mga kamukil, malapad pa to. Pagdating doon sa dulo, papasok na siya kung saan siya huhulmahin. Maging ganito na paglabas mga kamukil. Paglabas niya, nakikita nyo to, ito yung sealer niya mga kamukil. May sealer to. Ah, uh, machine din ng sisil nito. Ang dami, pag ganyan-ganyan siya mga kamukil. Electronize. Yan. Parang wini-weld to mga kamukil, sinisil. Pikit na pikit to masyado. So pagdating doon sa paggawa, pagdating sa pinakadulo, doon na papasok yung mga quality inspector. Titingnan kung maayos ba yung pagkasil nito. So, may class B nito mga kamukil, may class A. Itong binibili ko, itong class A. Tinatawag na class B mga kamukil, may mga damage siya, hindi masyadong na-seal dito pagdating sa dulo. So yun yung magiging class B. Pero bibihira lang, paminsan lang talaga mga kamukil magkakaroon ng class B sa paggawaan. Okay? Papansin nyo mga kamukil, ang tubular, magkakaroon siya minsan ng langis. Ito. Kasi mga kamukil, galvanized to. Ang mangyayari kasi mga kamukil, kapag mababasa to ng ulan, na nakahangir na siya tulad nito, pag pumapatak yung ulan dito, hindi siya kakapit dito, idad, dadaloy niya lang, dudulas siya mga kamukil. Kung baga glossy siya ba, du, dudulas niya kasi may oil tong nakalagay dito mga kamukil. Mag-o-oil to eh, may sariling ano to, isa galba niya. Dudulas siya dito, ang mangyayari kahit watermark, hindi didikit dito. Ganun po yung uri ng tubular. So ngayon, so ngayon mga kapul, usapang parlina tayo kasi ito yung laging tinitira nila eh. Lalo na sa mga magagaling, shout out sa inyo lahat. Marami na kaming ginawang bahay mga kamukil na renovation, halos-halos subdivision, yung ginagamit si Parlins. Kaya nasabi ko yung unang sikat mga kamukil, hindi ka makakakita ng tubular sa mga sinisira namin bahay. Lahat po si Parlins po ginagamit nila. Marami na kaming sinisira mga kamukil. Ang depekto talaga ng si Parlins, lahat dito bulok yan mga kamukil. Ito, bulok. Ito yung una na bubulok. Lahat ng mga sinisira namin. Ngayon, pagdating nitong tubular, ito na lagi ginagamit ko. Kasi una-una kagandahan nito, galvanize siya. Pag itong nilalagay natin mga kamukil, dahil square na siya, sarado-sarado siya, dadaloy ng tubig dito. Sa katagalan kasi mga kamukil, aminin man natin o hindi, magkakaroon ng vibration lagi ang ating bubong. Ngayon, luluwag at luluwag sa katagalan yung ating T-screw, yung gasket niya, talagang hindi magagamit yan. May mga part dito na tutulo at tutulo na yung tubig. Ang mangyayari mga kamukil, pag tutulo yung tubig, dito siya dadaloy. So dahil naka-square, sarado na to, yung tubig, wala na tendency makakapasok sa ilalim. Idadaloy niya lang dito. Papunta dito. Yan. So sa Tubular, kung nakikita nyo, wala na tayong mga uh, sag cord o cord bracing na tinatawag, di ba? So least gastos tong tubular mga kamukil, sa totoo lang. And then, ang tubular mga kamukil, hindi lang advisable to gagamitin pagdating sa mga expose sa tubig, expose sa init. Ano ba yung mga lugar na expose sa tubig at expose sa init? Tulad ng mga gate. Pansin nyo sa mga gate mga kamukil, kapag uh, expose siya sa tubig o masyadong malapit siya sa tubig, hindi nagagamit yung galvanized nito. Yung oil niya hindi talaga masyadong pumapangsyon to kapag ka-expose lagi siya sa tubig. Pansin nyo sa mga gate mga kamukil, maganda pa yung taas kapag tubular yung framing, maganda pa yung taas, napakaganda pa sa taas, pero pagdating sa baba, sira na, bulok na. Kaya yung unang laging nare-repair or nare-retoke, yung pinakababa sa gate, di ba? Ganun po yung quality ng tubular. So hindi po siya dapat gagawin natin sa gate. Kaso lang nakasanayan dahil magandang i-framing, matuwid, malinis, ginagamit natin. At saka higit sa lahat, madali siyang retokihin, madali siyang i-repair pagkadating sa panahon na mabulok na siya. Pero yung pagkabulok niya mga kamukil, sulit naman, hindi naman tayo uh, lugi sa serbisyo niya. Ngayon, ang tubular na ito mga kamukil, napapansin nyo, wala akong nilalagay uh, primer, di ba? Uh, pinaprimeran ko lang yung mga winildingan lang natin. So ngayon mga kamukil, dahil ang tubular kapag hindi nabababad sa tubig, hindi expose sa tubig, ibig sabihin hindi tatalab yung kalawang dito. Kung kakalawangin man, ilang dekada pa kaya. Dahil ito mga kamukil, imagine nyo, nakabalot siya, nakabubong siya, nakafoam insulator, insulator tayo, nakadingding tayo, walang papasok na tubig dito. Ibig sabihin mga kamukil, walang tendency na makapagpipenetrate pa yung kalawang dahil sa tubig. O gaya na sabi ko mga kamukil, yung tubular kapag expose sa tubig, malapit siya sa tubig, gaya ng gate, madali siyang mabulok. Kaya iwasan natin gumamit ng tubular sa uh, mga gate natin, framing natin pagdating sa baba. O, yun po yung matanging totoong salita mga kamukila. Ang tubular po, hindi po ito advisable pagdating sa mga gate talaga. Pero dahil maganda, malinis, ginagamit na natin, nakasanayan na. So ngayon, pag-usapan natin ang C-purlins. Ang C-purlins kasi mga kamukil, open to. Yung pinakaganda lang doon na masasabi natin o advantage na makukuha natin, pag gusto natin primeran, maprimeran natin lahat, labas at loob kasi open siya. Ngayon sa katagalan mga kamukil, ang unang mangyayari, pag lumuluwag na yung tick screw natin sa bubong natin, papasok yung tubig. Hindi katulad sa tubular, idadaloy niya lang. Tatapon niya lang yung tubig pababa. Pag dadaloy na yung tubig dyan mga kamukil, papasok, dito siya magpupundo sa pinakasi niya, sa open niya mga kamukil. Kaya madalas ng project ko pagka-renovation, lahat na sinisira namin dito yung nabubulok mga kamukil. Oh. Itong pinaka-flooring niya, lahat talaga yan. Dahil mga kamukil, yung tubig dito nag-i-stagnant, dito nagpupundo, no? So sa makatuwid mga kamukil, Kung malalaman natin na may tulo yung bahay, kapag mapupuno na doon sa pinakagilid, doon na natin malalaman na may tulo na yung bahay. Itong tubular kasi mga kamukil, malalaman natin kaagad na may tulo na yung bubong dahil magkakaroon na ng watermark yung ating ceiling. Dahil idadaloy niya lang dito. So sa ganung paraan, maaakyat natin, marirepair natin kaagad. May palatandaan tayo na yung ating bubong tumutulo na. Ganun po yung kagandahan ng tubular. Pangalawa mga kamukil na disadvantage sa C-purlins kung gagamitin, magastos. Kailangan pa natin ng sagrad o core bracing. Kapag mag-apply tayo ng core bracing, sagrad, kailangan natin turnbuckle. Dagdag gastos siya. Pangalawa mga kamukil, yung tubular, ganito pa rin yung pagka-estilo ng pagkalagay. Maano siya mga kamukil pagdating sa hangin, no? Kapag hindi natin a-apply ng sagrad. Kaya nga, pagka C-purlins yung gagamitin natin, ang laki ng gastusin mo, no? Itong G I kasi mga kamukil, pwede ka nang hindi mag-primer nito. Huwag mo nang primeran yan kasi naka, ano yan, na lalaban sa kalawang yan. Basta huwag lang babad sa tubig yung uh, pinakakalaban nito. Hindi lang siya expose sa tubig. So ito mga kamukil, subok ko na to. Dahil expose na siya sa, dahil hindi siya expose sa tubig mga kamukil, nakabalot siya. Wala po akong pangamba dito nga kakalawangin to. Pero sa totoo lang mga kamukil, lahat ng mga metal, pagkausapang metal, kinakalawang yan. Yung pag-uusapan lang natin ng durability, kung hanggang kailan siya tatagal, di ba? Siguro mga fifteen years, twenty years. Kailangan natin mag-repair dahil bulok na, hindi na tayo lugi dyan sa ginastos natin, di ba? So yun po yung ating o aking explanation pagdating sa tubular. Kaya yung mga sabi, kawawa yung may-ari. Huwag kayong maniniwala mga gustong magpagawa ng bahay. No? Unang-unang kagandahan, nakikita nyo, napakalinis, di ba? Napakalinis ng bahay kapag tubular yung gagamitin natin, di ba? So papasalamat na lang tayo dumating tong mga metal, mga tubular, kasi uh, unti-unti nang bumabalik yung mga puno sa ating mga kagubatan, kalikasan natin, no? Hindi na masyadong nagpuputol ng mga puno. So ito yung replacement sa mga kahoy na gamitin pambahay, ito na siya, no? So papasalamat tayo nito. So dahil nito, maganda yung resulta ng trabaho, malinis yung bahay mo, madaling matapos, at saka higit sa lahat, least sa gastos mga kamukil. Napaka minimalist sa gastos to kapag ganitong klaseng bahay. Yung mga balak nyong magpapa-second floor, dati kasi hindi tayo basta-basta makapag second floor kapag uh, yung mga pundasyon natin hindi pang second floor kasi lahat konkreto na lalaman natin eh. Ngayon mga kamukil, yung pangarap nyo magkaroon ng second floor sa pamamagitan ng light materials, kahit hindi pa gaano matibay yung pundasyon nyo sa ground floor, papacheck nyo lang sa eksperto na gumagawa. Yun yung pinaka-importante. Magagawa na yun mga kamukil dahil may mga light material na tayong magagamit ngayon. Tulad nito. Napakaganda, no? So silipin natin mamaya mga kamukil doon sa baba yung forma nito. So yan na mga kamukil, oh. Yung yari sa pinagbabawal ninyo, no? Yung mga anti-tubular. <laughs> Yan na, yan na yung nayari nyo. Yan na yung forma mga kamukil. Tubular lang po yan lahat. Yan na.
Oo, hindi pa yan mga kamukil, malayo pa tayo sa katotohanan. Uh, ang laki pa ng i-improve nito. Basta tutukan nyo lang mga kamukil. Uh, marami naman kami ginawa nitong mga ganitong klaseng bahay. So may pruweba naman tayo at patunay, nakikita nyo sa ating mga uploads. Di ba? Oh, ito na yung forma. So dahil tapos na sa pagro-roofing, yung kulang dyan, dahil hindi mahabol ngayon yung pagkakabit ng uh, in-flashing natin. So bukas na naman matatapos yan. Pero bukas may mag-studying na. Nakaumpisa na kami sa pag-studying mga kamukil itong part na to dito at saka doon sa gilid nakapag-studying na kami dyan. So pwede na yan dikitan sana ng wall metal cladding yung pandingding niya. Pero buuhin muna namin lahat sa pag-studying para pag mabuo na, o isahan trabaho na lang yung pagdikit ng mga wall metal cladding natin. Ah, yung mga materials natin nandyan na, kumpleto na yan sa second floor mga kamukil. Okay, thank you mga kamukil. Naway sana uh, yung mga nagtatanong kaibahan sa tubular si Parlin, sana maliwanagan tayo at makapag uh, himasmasan yung mga katanungan yung mga kamukil. So depende na po yan sa inyo kung ano yung mga gagamitin nyo. Kung papagawa ka ng bahay, kung mas hiyang ka sa si Parlin, si Parlins ka, di ba? Kung gusto mong tubular, so tubular ka, marami ka mang pipilian, no? Ang dami pwedeng gamitin pagdating sa light materials na bahay. Okay, thank you mga kamukil.